Kaya tinitingnan yung isa, oh, akin yan.
Akin to eh.
Syuta ko yan. Yun na.
Yun.
mm.
Lumiyad.
Tung, ah, sa pool. Ayun.
Yan pala yun.
Lumiyad na.
Sa pool na. Isa pa. Sa pool yun eh.
Hmm, dali niya yun. Una.
Oo. Sabi niya, isa pa.
Galit eh.
Tatlo yun ba?
Ha?
Tatlo?
Ah. Isa pa. Hmm, Galit yung isa.
Sabi niya, akin yan eh.
Sunod din ako, sabi niya.
Yan, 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 yan.
hmm. Kasba na.
Sige, nag-aabang kami.
Pwede na yata yun, isa.
Daling-dali dyan, ano eh.
Umihi siya, oh.
Naihi na. Galit na itong isa.
Ito pala yung ano lang sa ano eh, ang higaan niya eh.
Pero nabreed na yan.
Oo, nabili niya lahat eh.
Hi.